Sa ikinasang buy-bust operation ng Philippine National Police at Drug, Drug Enforcement Agency, nakumpiska mula sa drug suspect ang mahigit isang daang libong pisong halaga ng shabu sa Cotabato City. Ang balita mula kay Patrolwoman Angela Bandarlipe.
Nakumpiska ang tinatayang one hundred seventy thousand halaga ng shabu at pagkakaaresto sa isinagawang high-impact operation ng P N P PDEA BARMM sa Barangay Rosary Heights ten, Cotabato City nito lamang Pebrero taong kasalukuyan. Kinilala ang mga suspect na si alias Warren, thirty-four anyos, alias Salma, thirty-four anyos, alias Joe, thirty-five anyos, alias Bunny, sixty-one anyos at isang drug den maintainer na residente ng naturang lugar. Ayon sa ulat, bandang alas diyes kuwarenta y singko ng gabi, naging matagumpay ang pagkakaaresto sa mga suspect sa ikinasang high-impact operation ng mga otoridad ng Police Station two Cotabato City Police Office, P N P Maritime at Philippine Drug Enforcement Agency BARMM. Nakumpiska mula sa mga ito ang fifty-eight na heat-sealed transparent sachet na pinaghihinalaang shabu na may timbang na twenty-five gramo at tinatayang nagkakahalagang one hundred seventy thousand pesos buy bust money, isang identification card, dalawang pouch wallet, tatlong lighter at dalawang gunting. Maharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two kapag napatunayang nagkasala ang mga ito. Samantala, ang mga suspect at mga ebidensyang nakumpiska ay nasa kustodiya ng PDEA BARMM para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang matagumpay na operasyon na ito ay patunay sa pagpapaigting ng pambansang pulisya alinsunod sa kampanya ng pamahalaan at pagsulong sa Buhay Ingatan, Droga'y Ayawan Bida Program upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan tungo sa maunlad na bansa. Mula dito sa Rio ng Bangsamoro, ako ang iyong P N N correspondent, Patrolwoman Angela Bandarlipe, alagad ng